Nagsimula ng matanggap ng overseas Filipino workers na nawalan ng trabaho sa Saudi Arabia ang kanilang kompensasyon matapos mabankrap ang mga kumpanyang kanilang pinapasukan. Iniulat mismo ito ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. kung saan umabot na umano sa higit 800 million pesos ang halaga ng tseke na nai-release. Ayon sa Pangulo, ang naturang payouts ay personal na ipinangako sa kanya ni Saudi Crown Prince Mohammed Bin sa kanilang pagpupulong sa sideline ng APEC Summit sa Bangkok, Thailand noong nakaraang taon. Tinatayang umabot sa 2 billion riyals ang ibabayad sa higit 10 at 10,500 OFW na apektado ng mga nabankrap na Saudi construction firms siyam na taon na ang nakararaan. Uh, Iskulang balitaan ang ating mga OFW na nagaling sa Saudi na patuloy na ang pagbayad ng insurance ng Saudi Arabia sa mga empleyado ng mga kumpanyang na bangkarote nag-file ng claim sa, sa insurance. process na ang Overseas Filipino Bank at Land Bank ng 1,104 Alinma Bank Indemnity check yung alin yung ginagamit sa Saudi Arabia. Ang halaga ng mga na-release na tseke na na is 868,740,544 in pesos na na-release na. na. 1104 ang na-clear na at credited yung 843 doon nabayaran na. Bayara na.